So, sinabi, narinig ko sa interview ni Bangag na hindi daw nila pipigilan yung ICC. Okay? Hindi nila pipigilan ng ICC na pumasok at para what? Damputin si Pangulong Duterte kasi daw umamin naman daw na siya ay may mga ginurgor, 'di ba? Na ita-transcript, sabi na nga ni Bangag, lahat ni Bangag at ng Malacanang, lahat ng mga pinagsasabi ni Pangulong Duterte ay, you know, i-ano nila, i-endorso o iba ibibigay nila sa ICC, di nila hahadlangan at yun ang kung ano man yung request nila ay ng ICC, yun daw ay pagkakanulo nila ang Pangulong Duterte dahil sa mga sinabi ni Pangulong Duterte na pag-amin na siya ay may ginurgor, ganito, ganyan, di ba? So ngayon, mga palangga, ang sabi nila, na parang ano daw, talagang ang acting pa ni ano ni sino Bersamin na parang mapipilitan sila na ibigay o makipagtulungan tapos napipilitan. Kumbaga ayaw daw nilang gawin yon pero mapipilitan sila na talagang makipag-ugnayan sa what? Dito sa Interpol o sa ICC. Ito mga ulol na to. Ito okay, basahin natin uli ha sa mga kakilala lang sa kay Palangga. Alright? Itong mga julul na ito, mga kababayan, nuknukan ng kasinungalingan. Okay, may gusto lang akong balikan dito sa ating notes. Saturday, November 18. Basahin natin uli. Kung mali ang puting ahas, lahat na nangyayari in the past, eto na. Lahat ng sinabi ko sa inyo, eto na. Ipapatupad ng Malacanang ang Oplan Eliminate the Enemies, kung saan ang mga pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilya Marcos. Pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilyang Marcos o Bangag. 2022 to 2028, Marcos, Tambaloslos, Romualdez 2028-2024, Charis 2034-2040. Ang sequence of events nila ay ganito. Okay. Gibain si Vice President Inday Sara gamit ang confidential funds issue. This was November 18. Subalit, ano ba ang katotohanang meron bang pagkakamali si Inday Sara? Wala. So, ang pinapaliwanag dito mismo, ito'y galing to sa loob ng Malacanang kasi nalalaman nila yung galaw ng mga bangag. Nag-request lang si Inday Sara sa Office of the President kung maaari siyang mabigyan ng pondo na gamitin bilang confidential fund. Pumayag at nagbigay ng pahintulot si Bangag o si Kuting at nagbigay ng direktiba na hanapan ng pondo at ibigay Bigyan daan ang request ni VP Sara. Malinaw, ang source of funding ay ang Office of the President. Siya rin ang nag-approve, meaning si Bangag, ng request na maaari namang i-deny o disapprove kung mayroong batas na malalabag o kung ito ay unconstitutional. Si Sara lang ang pinapalabas na mayroon umanong paglabag sa batas, subalit ang katotohanan na nagmula ang pahintulot at pagbigay ng pondo ay galing kay Bangag. Okay? Na bilang siya ay Pangulong Bangag, siya rin ang number one enforcer of all laws of the land. Ngayon, kung ito ay unconstitutional, si Bangag ang dapat managot at ma-impeach dahil siya ang nag-aproba at nagbigay ng pondo kay Sara. Exactly, paulit-ulit, nagsimula sa confidential fund. Ang nagbigay si Bangag, pero ang itinatarget si Inday lang. Kasi nga, ito yung plano nila, i-eliminate ang Pangulong Duterte at ang mga Duterte. Okay, sabi nga dito ng ating puting ahas, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith, not even when you are the president. Iba na lang kung na-set up it si Inday Sara ni Bangag at pinainan ng kaso tulad ng inaakusa kay Inday Sara ngayon. November 2018 of 2023. Number one na gagawin nila, Miss Maharlika, patahimikin si Tatay Digong. Ano daw pagpatahimikin? Gagamitin ni Bangag at ni Tambaluslos si Remulla para gumulong ang request ng ICC na makapag-imbestiga na umano ay genocide na naganap noong panahon ni PRRD, bunsod ng War on D. Sa pamamagitan nito, sila ay umaasa na tatahimik at magwawalang kibo si Digong sa lahat ng korupsyon, anomalya at kalabisang ginagawa ng Marcos, Lee Satanas at Tambaluslos Administration. Ang magiging bahagi ng playbook nila, Miss Maharlika, i-expect ito ng taong bayan, kaya kailangan ilabas mo ito. Kaya sabi sa akin, ilabas mo ito sa taong bayan. Bahagi, Miss Maharlika, ng playbook ni Bangag, Ahas, Tambaluslos ay ang pagpalaya ni De Lima. Oh my God, tingnan mo. Upang gamitin bilang taga-usig ni Digong, katuwang si Trillanes, na ngayon ay diretsyong nakikipag-ugnayan kay Bangag sa Malacanang at gagawin pa nga daw itong advisor to the president or special envoy pa, ito ay behind the scene lang, pasikreto.
Ano ito si Puting Ahas? May bolang kristal? Narinig niya lahat ito, kaya nga nababaliw si Bangag, nababaliw si Lisa na pinagtatatanggal yung mga taong nakapaligid siya kasi hindi nila ma-pinpoint kung sino ang puting ahas ni Maharlika. Balikan natin. Ayon dito, bahagi din si France Castro na makakaliwang grupo dahil yan po ay binabribe na ni Romualdez. According to our puting ahas, ayan, dahil si Castro ang kanilang team nawawasak at sisikil kay PRRD sa pamamagitan ng isinampang kaso laban dito. At gagawin nila si former President Gloria Macapagal Arroyo ay kanila ring iipitin dahil ito ay kilalang alay ng mga Duterte. Okay, bukod sa ikinaso, sabi dito, tungkol sa Malampaya, tinanggal rin bilang opisyal ng Kamara. Ito, tignan mo, si PGMA. Ang layunin ay takutin ang lahat ng alyado nito at huwag makialam. No wonder, no? Parang hindi nakikialam si GMA ngayon. Tignan nyo, ha? November pa ito mga itad. Huwag kumontra at huwag magsalita laban sa lahat ng gustong gagawin ni Bangag Ahas Tambaluslos. Alam naman ng lahat ng abogado who, sabi pa nga niya dito, who is worth his salt that the case against her will never prosper due to inordinate delay. Ang ating pong jurisprudence ay hitik sa mga kaso na nagdi-dismiss dahil sa inordinate delay. Actually, si Bersamin to eh, no? Charing lang. <laughs> Ang nagbigay sa atin ay Bersamin, <laughs> hechos lang, na ibig lamang sabihin ay sobrang tagal nang nakabinbin, dinidinig o naisampa ng higit sa 10 taon mula nang ito ay umano'y naganap. Sa harassment case na ito in 2007 pa ang aligasyon o higit kumulang 16 years. Sabi dito, malamang karamihan nga sa mga kasali o testigo ay limot na at na ang nangyari dahil sa tagal at katandaan o kaya nangamatay na dahil sa edad. Ulitin ko, sa kapapasok lang, ang binabasa ko po na information coming from our Puting Ahas, November 18, 2023. At ito ngayon ang nakikita nyo. Next, Miss Maharlika, ang target ay si Pastor Quiboloy. Okay? Pastor Quiboloy ay Eto extradition ni Pastor Quiboloy, pero hindi nga nagkaroon ng extradition. But sabi dito, i-dismiss ni Remulla ang kaso ni Quiboloy. Ito pa lang yung plano nila before the Quadcom na nakafile sa Davao upang maging eligible na ang gagawing request ng US FBI for extradition nito. Sa ilalim kasi ng batas, hindi maaaring i-deport ang dayuhan o ma-extradite ang Pilipino if there is a pending or ongoing case against a respondent due to primacy of Philippines jurisdiction over persons residing or sojourning within who is accused of having committed a crime. Okay. 'Di ba ang nangyari, sinubukan nilang i-extradite si Pangulo, si Pastor Quiboloy. Pero ginawa nila ng paraan sa pakipagsabwatan uli ng mga buwaka ng inang sa Quadcom na yan, no December pa lang, 'di ba? At binuhay nga yung mga kaso, 'di ba? Binuhay ang mga kaso, you know that already. Hindi ko na explain yan. Next, Miss Maharlika, ang gagawin nila ay closure of SMNI. Nagkamali ba si Puting Ahas? Hindi. Sabi niya dito, martial law na ngayon dito sa Pilipinas, Miss Maharlika. Nakakaawa, nakakalungkot ang sitwasyon ng ating bayan. Kitang-kita ang sadyang pananahimik ng traditional media dahil na rin sa pressure at pananakot ng Marcos Ahas administration and Tambaluslos sa lahat ng mga media outfit na maging critical o babatiko sa kanila. Pero yung iba ay nababayaran at yung iba naman natatakot. No wonder Rappler, AB, lahat yan mga anti-Marcos tahimik. Nagkamali ba si Puting Ahas? Hindi. Pangunahin dito ay ang SMNI sa pagdating sa broadcast media dahil ito ang platform ni Pangulong Duterte at marami pang mga kritiko ng pamahalaan, isa-isahin nilang patatahimikin. Dahil dito, kinakailangan ng administrasyong patahimikin ito at wala, sabi niya, at walang ibang paraan kung hindi ipasara at hanapan ng violation ang paggamit nito ng kanilang prangkisa. Nagkamali ba si Puting Ahas? November 18, hindi pa po sarado ang SMNI. Wala pa yung mga eksena ngayon na nakikita ninyo na ginagawa nila ng pagigipit kay Pangulo Duterte, kay Pastor Quiboloy, sa atin lahat. O, nagipit na sila noon. Ngayon, nakahilera din ang kanilang plano kung paano ipapasara ang mga maliliit na pahayagang kumukontra sa kanila o nagki-criticize sa kanila. Sabi niya, dahil ito lamang ang mga nagbabalita, okay? Ang mga nagbabalita ng lahat ng kabalbalan ni Marcos Ahas Tambaluslos at lahat ng mga bangag kasama na ang mga vlogger. Susubukan nilang sungkitin isa-isa ang mga manunulat Sa pamamagitan ng pag-alok na magsulat at sumama sa ibang kontroladong pahayagan kapalit ng mas mataas na sahod. Papalabasin nilang napirata ang mga kawani, okay, ng mga pahayagang ito. Kunyari, dignified, okay? Inalok nila ng mas mataas na sweldo kunyari, okay? At sabi dito, hahanapan din ng kung ano-ano mga violations ang mga tabloid na hindi umaayon sa kanila. Okay? Katulad ng pagsilip sa kanilang mga BIR tax return at hahanapan ng butas para madiin o maipasara. Okay. Yan ang sabi. Okay, ito na. Ang title, Maharlika at Vloggers. November 18. Malaking halaga ang nakalaan sa mga critical na vloggers para alukin at suhulan, tumahimik lang at tigilan ang paglalahad ng mga totoong kaganapan sa pamahalaan. Ikaw, Maharlika, ang numero unong-unang target ng mga aso ni Ahas at Tambaluslos. Hinahanapan ka kung sino ang tamang linya papunta sa iyo o dili kaya magkano ang halaga kapalit ng pananahimik mo. Di ba sinabi ko sa inyo yan? May nag-alok sa akin December of 2022 pa lang, di ba? Name your price. Pinapauwi pa nga ako, di ba? At sasalubungin daw ako ng red carpet. Di ba? Ni Lisa Tanas dyan sa Malacanang, red carpet na punong-puno ng ahas at lason. You know that already. Now, sabi dito, maghahanap daw ng linya para sa'yo. Okay. Kasi tanggap at aminado sila Bangag, okay? Na si, oh, di ba, bongga, oh? Tanggap at aminado sila Bangag na si Maharlika ang number one media assassin. <laughs> Totoo naman. Di ba? <laughs> Talagang, At kung, sabi niya, at kung hindi makokontrol si Maharlika, ay malaking sakit ng ulo at balakid sa kanilang mga plano. Okay, ayan, you know that already? Oh. Kaya ang gagawin nila ay patuloy na aatakihin si Inday Sara at ang mga Duterte, at ito ang ito ang utos ni Tambaloslos, removal of Sara. Para si Romualdez na ang magiging new VP. Sabi dito, through impeachment, they will remove Sara through the help of the heavily corrupted House of Representatives and the full cooperation of the compromised and unprincipled Senate. When this happened, power is now absolute in the hands of one family, and the Philippines and Filipino people are doomed. November 18.
Nabanggit si De Lima. Okay? Kasabwat sa kanilang mga plano. Nabanggit si Trillanes, November. And now, nung nakaraang linggo yata, sinabi ko sa inyo, hawak ko yung tatlong passport ng ICC na binigyan ng VIP treatment ni Tambaloslos. Okay? Binigyan ng VIP treatment, may pa-shopping, lahat, lahat, lahat mga palangga. So, eto na ngayon ang sinasabi ko sa inyo na never ever nagkamali yung puting ahas. Kaya nga sila Pangulong Duterte at ang mga pamilyang Duterte, we have to be grateful. Okay, kaya no wonder present ang mga makakaliwang grupo, yang sila Raul Manuel, Brosas, Castro, nasabi nga natin yung mga hayop, mga putang, mga buwaka ng Genemes na yan, nagre-recruit ng mga kabataan sa mga probinsya para isalang maglumaban sa gobyerno at gurgurin ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan natin. Now, kaya yung mga ginagawa ngayon nila Bangag na kunyari nagbigay ng statement na well, di nila pipigilin ang ICC, ito lahat ay planado. Si Trillanes ay kasabwat nila. During the Quad Committee na yan, Quad Committee, nandoon si Trillanes kasi nga inuutusan niya ni Lisa Tanas. Yung buwaka ng inang supot na yan, na talawan, di ba? Sabi ko nga sa inyo, nakamit ko na yan one-on-one, duwag yan. Sa akin pa lang, duwag yan, hindi makatingin ng diretso. Trillanes na yan, <clears throat> kasabwat ni Lisa Tanas. Si Lisa, si Tambaloslos, si Bangag talaga. Yung tatlong yang mga inayupak na yan, yan ang dahilan kung bakit nagkaleche-leche ang buhay ninyo.